Nagtatanim kami para sa preparing sa winter.
Chować twarze.
Bali itong ano na to, lupa na to is nasa likod lang ng bahay nila, ang luwang. Ang tawag nila is garden pero sa atin bukid na to. Hindi ako makatulong kasi iba yung way nila ng pagtatanim unlike sa Pilipinas. Sa atin kasi, sa amin, pinupunla muna namin yung mga seeds na yan bago namin itanim ng direkta sa pinakataniman.
Nie, tutaj tam, tam dwa, tak?
Yan, may pipino, may sibuyas, carrots, tapos yung mga mint. Mahilig kasi sila sa mint eh. Kaya nag-i-stock talaga sila na marami. Yan, si mama, nagtatanim siya. Taga-video lang ako guys. Kasi iba kasi nga yung way nila.
Nie, bo tutaj podniosę.
Dobra, dawaj, dawaj, dosypaj to i...
Na-obserbahan ko muna. Pero kung talagang magtatanim ako, sabi ko sa kanila, iba yung <laughs> way ko.
W zeszłym roku też musiałam co robić.
Kasi iba na yung nakasanayan namin.
To nasyp cały dzień rządek, a coś zostanie, przecież to poprzerywasz Ale no tak, ale później to poprzerywasz na ten.
Pero hindi ko lang din alam guys, kasi iba yata ang lupa dito eh. Hindi kagaya sa atin na madali magtanim. Dito kasi may time yata na hindi pwede kang magtanim kasi sobrang lamig.
Rosy tu. Dobra.
Ayan, yung brother niya. Every time na uuwi sila dito sa
Za gęste będzie tyle.
To przerwiesz i tak zawsze przerwiesz.
Poland, may time talaga silang tumulong dito sa garden pag kailangan nila.
Aż tak wzięły.
Ayan, nakakatuwa lang kasi magkakapatid na yan. Bali tatlo sila, yung isa wala dyan kasi meron pa yatang work. Bali silang dalawa lang naman. Magkakasundo sila dyan pag nagtutulong-tulong sila. Talagang makikita mo guys na maayos yung pagpapalaki sa kanila ng magulang nila kasi ano, talagang maayos kasi wala kang masabi. Yan si Josawa. Nagbubukid lang, naka-adidas pa.
Nie orę tak ora.
<laughs> Narinig.
Nie.
Hindi naman namin binebenta yan eh. Pang-stock lang talaga. Napakaluwang ng lupa.
Przemysłowych nie będę zrobił.
Di ba sa Pilipinas ang tawag na natin dyan, bukid or farm? Sa kanila garden lang.
Dobra, trzymaj to, ja będę kopał z tej strony.